Isang magandang araw po. Thank you Lord sa pagkakataon na nandito kami ngayon sa isang magandang lugar dito sa Bicol. Nandito po kami ngayon sa Cagsawa, Daraga, Albay na kung saan dito makikita ng malapitan ang uh, Bulkang Mayon. At sa pamamagitan ng uh, A T V ride ay mas nag-i-enjoy ang mga turista at lahat ng mga pumupunta dito dahil sa kakaibang trail at sa mga view na makikita rito at lalong malalapitan ang uh, Bulkang Mayon. Ito yung isa sa mga trail dito, yung dadaan tayo sa ilog na mabato na habang tumatakbo ay gumigiwang-giwang. Sila ang mga kasama ko, kapatid ko, bayaw ko, tsaka yung uh, tatlo kong pamangkin. Halos hindi natin makita dito ng buo yung bulkan dahil may nakatakip na ulap sa bandang uh, dulo. May mga pagkakataon din na kailangan nating magdahan-dahan at huminto para mapagbigyan yung mga makakasalubong.